Sitaw. Magandang araw. Luto tayo ng sitaw. Ah, haluan natin to mga idol ng ating panangkap. Makita. So ito na po yung panangkap ng ating adobong sitaw mga idol. Ayan, magluto tayo ng adobong sitaw. So marami tayong sitaw ngayon. Mayaman tayo ngayon sa sitaw kasi ang dami ng bunga ng sitaw namin. Yan mga idol. Yun. Ah, haluan natin kunting taba ng baboy. At saka may sili tayo at saka kunting talo, isang talong at saka mga panangkap na iba mga idol. Ayan. So ating hiwain na maliit-liit yung baboy na yan para dumami. So ready na po ang ating lulutuin ngayon. Ada na, nandyan na lahat ng panangkap. Yun, yun. Uh, himay na yung maliliit kunti ang ating baboy. At saka mga bawang, sibuyas, at saka ang sigang, ang sili. Yan mga idol. Okay na yan, ready na yan. So kailangan nating sarapan ang ating luto kasi masarap, masarap kapag kumain kang masarap ang luto, ang iyong ulam, diba? Saka masamang panahon ngayon mga idol. Medyo nagkaroon ng samang panahon, lakas ng hangin at saka ang ulan. Maulanin ang panahon ngayon mga idol. Ayan, ready na ang ating apoy dito sa ating saingan. Yun. Diba, nakita nyo, dilim-dilim ng kusina ko, dilim-dilim ng ano ko, yung lutuan kasi ang ano, lakas ng ulan sa labas. Labas ng ating bahay mga idol. Oh, wow! Lakas ng apoy. Ah, kunting oil nilagay natin. Ito yung oil natin mga idol, oh. Yan, Golden Press Pista. Yung magandang oil na ating gagamitin. Yan. So, okay. Maglagay na po tayo ng ating bawang. Ito po yung bawang natin. Ayan. Ah, hindi pa kumukulo yung oil niya. Ayan. Okay. Ang bagal na apoy.
So naluto na yung adobo natin mga idol. Wow, ang sarap. Dilim pala dito ah. Ayan. Okay na to. Pwede na tayo kumain. Adobong sitaw na may halong ah, karne ng baboy mga idol. Ano? Sarap niyan. At tayo lagayan. Ayan. Ang sarap ng ulam. Ang dami niya ulam na yan ah. Umaubos pa yan. Eh, sigurado.